Magandang buhay po mga kababayan. Ito na po kami. Ito yung araw na gagawin ko na makatulong tayo sa ating mga kababayan. Andito po, akit po tayo sa tribo. Aakyat. Dito po kami sa baba muna. Go! Sige na! Ay, Diyos ko, mabigat yan! Itlog, yung itlog, bibitbitin ko na lang yan.
Labas na trip mo dyan.
Oy, Otep! Tumabi ka dyan! <laughs>
Extra! Extra! <laughs> Behind the scene ha. Maunahan pa kita mamaya.
Hindi mag-ano ka nga, mag-behind the scenes.
Ayan, itlog. Kargaan yan.
Buhatin ko na lang yung itlog.
Mabigat! Kami na lang po.
Ay, ikaw na lang mahit. Baka mabasag yan. Maging sisiw patuloy yan. Ayan, kuya, kaya to lahat?
Ay, ito wag po.
Oo, pagkain kasi yan eh. Yan yung pagkain ng mga baby. Yung mga bata. <laughs> Hindi ka. Kambing yun.
Natikman mo na yan eh. Di ba?
Oo, eh, nakagawa na nga siya eh.
Sige pa itong
Kasama na yun, kasama na. Eh, pwede bitbitin ko na lang.
kakain na. Eh, ah, isang kargahan lang ito.
To.
O, ito na
Hindi, sa kay kuya na lang yung pagkain.
yung pagkain.
Uy, daming rescue!
O, yan.
Ito na, baka mahulog na po yung iba dyan. Kasi tatalbog-talbog po yan.
Doon sa kabila. Yan sa'yo, kuya. Dito yung ano.
Ah, teka lang.
Dahil yung iba, kuya, kunin mo na dito. Kasi mahuhulog yan.
Oo, yung iba yung mga naka, nakaluwa na.
Mga pagkain, iangat lang.
Yung pagkain, isa na lang
Ayan,
Mga pagkain dito.
doon. Yung pagkain ng mga bata, isa na lang.
Kain din yung kay Kuya ano.
Pagkain ng mga isang. Ah, bundok, akit yung bundok, pero hindi kinaya ng powers, kaya gagamit ng habal-habal ba tawag dito?
kulong-kulong.
Kulong, kulong po.
Kulong-kulong daw.
Banda-banda.
Iba pa ba yung habal-habal?
Iba po yun.
I like your melon.
Iba yun. Yung may ano yung may
Iba ba yun?
Dito na yung isa.
may may dugtong dito oh.
Uy, si Ote po.
<laughs> Shout out, shout out. <laughs>
<laughs> Kasama ko po siya.
Kuya, yung pakwan na isa dito.
Napakagaling talaga. Yung kulong-kulong. Kasya na?
Opo.
Yung itlog!
Lagsan na yun.
May itlog pa?
Ayun yung itlog nga.
Ako na po dyan.
Ay!
Bibit-bitin na lang mamaya.
Mababasag kasi ang bit. Kaya lang ano yan, Bok?
Ganyan o, ano.
Oh, delikado nito. Ito kuya, ito yung pagkain.
Pagdating dyan sa may ano, boy, ano mo yun, isaluhin mo.
Oh, delikado.
Pagdating doon sa may ano, pwede na isakay dyan kasi dito hindi pwede.
Masyado po kasi talaga ano, hindi kakayanin ng power ni Pardo B. Naghanap tayo ng manpower at na nakakatuwa naman talagang sila mismo ang nagkusa para sabihin na tutulong sila.
Akit ka na kuya, hanggang doon para
O, sasakay ako. O, paano naman? Sasakay ako?
Para ma-experience mo.
Pero ano, yung ano, yung, yung dahan-dahan lang ha, kasi iba vlog.
Ay, ate! Ate! Teka muna. Doon ka na sumakay kasi tatalbog ka dyan, oh. O, doon na lang.
At mamaya ka na sumakay, doon na
Okay.
Oo.
Eh! Eh! Ganyan ba? Okay. Pwede nga ako mag-drive? <laughs> Ako mag-drive.
Kalunod ko dyan.
Yung experience niya to.
Pwede nga ano, mag-drive?
Oo. What? Dandahanin ko lang para.
Ito? Hindi automatic? Ay, patay tayo dyan. Deb! Lalay lakad! Lalakad si Otep, di kinaya ng tricycle. <laughs> Masyadong ano, ma magaan. Morning! Magandang umaga po. Uy, tayo ha. Grabe. Ang saya, ang saya. Uy! Uy! Ay! <laughs> Okay.
Okay.
Ay, nanay! Pumunta ka rin? Salamat. Upo ka, nanay.
Pag-isahin mo yung pagkain.
Ayun, ayun.
Ikat at